Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tulad sa karakter niya sa teleserye, isang mabuting ama din sa tunay na buhay si Wendell Ramos. Sa seryeng Prima Donna's, may mga magagandang anak na dalaga si Wendell. Lingid sa kaalaman ng publiko, ay isang magandang dalaga din talaga sa totoong buhay ang anak ng Kapuso actor. At ito nga ay walang iba kundi ang unica hija niya na si Tanya Sabel. Nakilala si Tanya nang ibinahagi ng kanyang ama ang isang video kung saan kinakanta nila ang More Than Words na pinasikat ng grupong Extreme noong nineteen ninety-one. Sulat ni Wendell sa caption ng kanilang video na may mahigit one point eight million views na. Proud of you anak, Tanya Sabel Ramos. Though alam ko, this is the first time for you to sing this song. Still you rock. Sa comment section ng nasabing video sa Instagram, marami ang pumuri sa galing ni Tanya sa pagkanta. Si Tanya ang bunsong anak ni Wendell. Tatlo silang magkakapatid at bukod tanging siya lang ang babae. Siya ay labing limang taong gulang pa lang pero namana niya ang laking bulas ng kanyang ama. Itinuturing siyang love of my life ng kanyang ama, at forever baby naman ng kanyang mga kuya. Sa angkin niyang kagandahan na napansin ng marami ay pwedeng-pwede rin siyang mag-artista. Pasukin na din kaya ni Tanya ang industriya ng showbiz? Anong masasabi mo sa balitang ito?